Ma'am and uh, sir, nakita ko po yung kumpanya ninyo, dugyot at uh, wala kayong protective gear, delikado, malapit sa disgrasya, takaw disgrasya po yun. Ano po yung minamanufacture nyo ng kumpanya?
Bote po, sir. Opo, disposable bottle po siya na one point five, one liter, ah, one point three, five hundred milliliters, ganun po.
Oh, wala kayong mga gloves. Paano kung masugatan, matalsikan yung mata nyo?
Wala po.
Kasi bote yung pinaprocess nyo, minamanufacture. Ah, yung mga ano yun to, yung mga boteng recycle.
Yes, sir.
At ang sweldo niyo po ay five hundred ninety, twelve hours.
Yes.
Itong sinasabi ko sa mga taga-Dole eh. Ilang kayo mga empleyado?
Nasa forty plus. Kasama na po driver pahinante.
Oh, hindi man lang nasalang sa ano to, inspection. Um, five hundred ninety pesos, twelve hours. Sa agency ba kayo o direct hiring?
Sa, sa matagal na po yun, sa five hundred ninety. May, may five hundred seventy pa po kaming sumasahod kasi may three years, seventy.
Three years, five hundred seventy, five hundred ninety.
Kami lang po yung mga nauna na five nineteen pa lang. Hindi pa po sila na...
six forty-five, magkakaroon ng increase fifty pesos o
six ninety na po starting tomorrow ang minimum wage.
six ninety na. Napag-iwanan na kayo ng panahon. Sorry ah, sobra, masyadong ano to, itong inyong kumpanya. Grabe pag uh, magtrato sa mga empleyado nila. May benefits po.
Wala po.
Wala po.
Totally wala.
Wala po.
S S S, wala. Pilar Pag-ibig.
Wala po.
Apple Mendoza, Secretary ng Elite Nova Plastic Manufacturing Corporation. Magandang hapon po, Miss Mendoza.
Ah, good afternoon po, Senator Raffy.
Opo. Alam ko po, kayo po ay secretary dyan at uh, hindi po kayo nagde-decide pagdating po sa sweldo. Pero ang tanong ko lamang po, bakit gano'n naman po magtrato ang mga boss dyan sa Elite Nova, sa mga empleyado, hindi makatarungan?
Ah, to be honest po, Sir, Senator na po ako, I'm no longer connected po sa Nova.
Tinawagan po namin ang general manager niyo, si Lito Go. Sabi ni Lito Go, tawagan niyo si Apple Mendoza. So kung wala na kayo sa kanila, bakit po binigay yung telephone number niyo sa amin para kayong kontakin?
Ang bali, ang na- nakausap po Senator, yung general manager po.
Sino po si Lito Go? Oh, eh, siya mismo nagsabi na nung matawagan namin, eh, si Apple Mendoza na lang ang inyong kausapin.
Hindi naman po nila po nakausap si Sir Lito. Kaya po ako nung Friday po na may tumawag, ako na po yung nag-usap po, coordinate na lang po, na ma-relate. Kaya po, nagsimula po yung sir yung ano nila, yung business partner nila, which is yung may malaking share.
Okay, Mister Roberto Rosal, Senior Labor Employment Officer, DOLE N C R, Quezon City Field Office. Mister Rosal,
Yes, sir. Good afternoon po.
this is what I want you to do as Vice Committee Chair ng Labor and Employment. Uh, request ko po sa inyo na puntahan niyo po itong kumpanya. Ayusin niyo po yung mga violations doon.
Yes, sir.
Dugyot, walang mga proper uh, gear na suot ang mga empleyado.
Uh, K P po, sir. Apo.
Di ba, sir? At pagkatapos, mababa po yung pasweldo.
Yes, sir.
Pwede ba puntahan niyo, sir?
Yes, sir. Pagawan po natin ng authority to inspect ASAP po.
Kailan po? Next year?
Hingi na po ako ng re- authority to inspect sa regional office.
Opo, puntahan niyo po, sir. At uh, isa-cite niyo agad ng mga kung ano mga violation doon, mga violations, maraming violations doon. Uh, pag nagkaroon po ulit ng hearing ang Senado sa labor, ipatatawag ko, kasama po kayo sa ipatatawag namin, sir, ha?
Yes, sir.
Saka itong ano, kumpanya, yung may-ari ng kumpanya.
Okay po, sir.
Additionally po, Jen Idol, at chinek po natin sa B P L O po ng ah, Quezon City. Apparently, itong ah, validity po ng Elite Nova is paso na po. Ibig sabihin po ay expired na noong twenty twenty-four pa po.
Eh ba dapat i-shutdown muna ito hanggat hindi makapag-comply. Pasintabi sa mga empleyado. Of course, ayaw natin mawalan ng trabaho yung mga empleyado. Pero right now, they're operating not as a legitimate company anymore. The fact na paso na yung kanilang lisensya to operate as far as B P L is concerned.
Yes po.
Sa inyo po, Mister Rosal, di ba yearly din dapat may ano to? Meron kayong uh, in-issue na permit para magkaroon ng employees itong kumpanya. So, kumusta po yung permit nito sa inyo sa DOLE?
I-check ko po lahat, sir. Tapos update ko po kayo, sir.
Oh, pag ganun, sir, sa report sa kayo ng B P L o pag expire din ng permit sa inyo, ipasara nyo muna. Contingent doon sa ma-comply nila yung mga requirements, kasama na doon yung i-renew nila yung kanilang permit, and then pangalawa, ayusin po yung sweldo ng mga empleyado at pangatlo, eh, yung sitwasyon ng mga empleyado doon.
Uh, yes, sir. Nakita ko nga po yung ano, yung ano, nai- mainit rin daw po yung lugar. So, i- ipaano, isama po natin sa ano, pa po natin ano, para masukat po.
And then sir, ipatatawag niyo po sila doon sa inyong tanggapan at ang gusto ko po sir, maayos ito, maibigay na yung difference. May back pay ito sigurado. Mga empleyado, malaking back pay makukuha.
Yes, sir.
Singilin niyo po sir.
Yes, sir. Opo, kumpisan po natin lahat, yes, sir.
Saka dapat sir, nag-inspect kayo ha, tuloy-tuloy inspection. Ito ata hindi na-inspect kaya nakalusot.
I- eh, sige, sir, i-double check ko po dun sa ano, sa N C R kung kailan po ulit na-inspect yung ano.
Okay. At Sir Rosal, patawag niyo po yung may-ari at doon po magkaroon ng bayaran.
Yes, sir.
I want it siguro Friday or Monday at the most. Mabayaran na po itong mga kawawa naman ng manggagawa doon po sa difference, doon po sa back pay.
Yes, sir, mga papa.
Miss Margaret Santos, Chief, ito na, hepe, ng Business Permit and Licensing Office ng Quezon City. Magandang hapon po, Miss Margarita. Ma'am.
Sir, magandang hapon po, Senator.
Hi, Ma'am Margie. Okay, ma'am, eh, na- na-check na po namin, ito pong kumpanya in question ngayon, itong Elite Nova Plastic Manufacturing Corporation, eh, expired na raw yung B P L O permit nila sa inyo, twenty twenty-four pa.
Opo. Opo, inis- Opo, um, nag-order na po tayo ng inspection dun sa sa ano sa kanilang ano dun sa establishment para ma-determine po natin kung operating pa po ito, pero base po dun sa mga nakakarating sa aming reports ay operating pa nga po, pero dapat ito ay nag ano nag-renew ng permit noong twenty twenty-four, pero up to now po wala pa rin po.
So,
So pupuntahan po namin ito for inspection para ma-check na rin po kung ah, ano pa po yung mga compliance na kailangan nilang gawin para makapag-operate ng negosyo.
okay. So, pagpunta niyo po doon, for sure, operating pa rin po to dahil may video po. Kitang-kita naman, nag-operate pa sila.
Opo. Opo. Opo.
At uh, hindi pa nagpag-renew ng permit sa inyo. Ano po ang sunod nito? Cease and desist order?
I-issuehan po muna namin ng show cause order.
Show cost. Okay.
Isa-show cause po namin siya at kapag hindi po siya ah, sumunod sa aming ano compliance order through the show cause order ay ano po, compliance instruction through the show cause order ay ano po, i-issuehan po natin yan ng cease and desist order.
Hmm.
At kung matigas pa rin po ang ulo ay ipapasara na po natin siya. Yun po ang ano ating ano po protocol po sa mga ganitong ano ah, issues po and concerns.
Ayun. Okay, pero the fact na expired na po yung license nila, base po sa inyong record dyan, and I'm sure updated po yung record ng Quezon City, alam ko, palagi kayong updated dyan sa Quezon City Hall.
Mm-mm.
Eh, siguro po, medyo maging drastic tayo dahil three years na inaapit yung mga empleyado nila, ang tagal na, dapat eh, to each his own.
Opo.
Na ibig sabihin, eh, malupit ka sa mga empleyado ninyo.
Opo.
Eh, ngayon, pati Quezon City, eh, ginawa nyo ng hindi tama, magiging malupit din dapat ang Quezon City Hall sa kanila.
Mm-mm. We will do that po. We will be very strict po in implementing ito pong ating ano permitting requirement sa kanila at hindi po natin ano, hindi po natin patatagalin itong issue na to. I-resolve po natin kagad.
So, ibig sabihin, ma'am, isa na lamang, pupunta kayo doon at mapapatunayan, inspection na talagang wala po silang permit.
Inspection
I-cease and desist order nyo na siguro agad. Bakit kailangan pa mang show cause order?
Ah, sige po. Ah, tingnan po natin kung ah, kaya na po natin na, na agad-agad na cease and desist order.
Kaya po, si Mayor Joy, ganun po umaksyon eh. Mabilis si Mayor Joy.
Opo.
Cease and desist order na kasi pag ganun, parang binibaby-baby natin itong mga walang hiya to.
Opo, sir.
Wala, di ba?
Okay, sir. Sige po. Opo, opo.
O, asahan ko po yan, cease and desist order.
Opo, issue po. Opo.
Maraming salamat po, Miss Margie Santos ng B P L O.
Opo. Opo, Senator. Okay.
Mister Rosal, kilos-kilos naman kung may time.
Yes, sir.
Ano po?
Yes, sir. I-ano natin priority.
So, kailan niyo po ipatatawag to sa DOLE itong may-ari at uh, para magkabayaran na sa mga empleyado?
Sir, ngayong ngayong hapon po, itatawag ko po yung ano yung concern nila. So, para ma-issuean po ng ah, authority to inspect para mapuntahan po agad tapos na schedule agad yung mandatory pag
Ayan, okay. Ito po mga ma'am, hindi ako papayag na hindi niyo po makuha yung back pay ninyo. Malaki-laki din po yan. So bibilangin niyo na lang po yung magkano po yung mga overtime na nawala sa inyo plus yung sa minimum pa. Diba dapat six forty-five. Oh.
And then, ilang taon na kayo, ganun ang sweldo nyo, bilangin nyo yan, and then plus yung mga overtime pay nyo. Magkano ho ba yung overtime pay na ngayon, Sir uh, Rosal? At wala pa raw po mga benefits, Sir Robert.
Sige sir, isasama natin sa ano sir sa inspection po yung ano, mga benefits nila. Yung computation po ng overtime po for every hour na ano, yung six forty-five po di-divide sa eight times one point two five natin.
Thank you po. Ito yun, Rio, ay sinasabi ko nga, sana umarangkada na yung bill ko, yung wage theft.
Yes po.
Uh, yung bang pagnanakaw ng mga sweldo at benepisyo sa mga empleyado na criminal case. Ito hindi eh. Dole case lang.
Oh.
Eh, sa pagsasabi lang ng dole, oy, bayaran mo. Tulad itong nangyari, bayaran mo yung mga hindi mo na ibigay na pera sa mga manggagawa.
Yes po.
Yung sa batas na ginagawa ko, makukulong ka.
Dapat lang po, idol, na makulong yung mga yan.
Di ba? Ito yung sinasabi ko eh. Pag yung mga manggagawa, halimbawa, oh, kunyari lang, ano, kumupit sila doon ng mga gamit sa kumpanya, kukulong sila agad, agad, kakasuhan sila.
Mm. Mm. Ora mismo, kukulong.
Ora mismo, may, may kaso agad silang katapat, may darating agad doon ng pulis, dadamputin sila.
Mm.
Qualified theft ang ikakaso sa kanila. Pero pag ito mga amo nagnakaw sa mga empleyado, absuelto. Ang gagawin na magbayad lang, multa, at napakaliit pa yung multa.
Yes po.
Kaya pangisingis itong mga walang hiya, itong mga magnanakaw, itong kawatan, mandarambong ng mga employer. Sige po, salamat po Sir Robert ha.
Yes sir, makakasa po kayo lagi sir.
Sige po, hopefully po by Monday, uh, magkakabayaran na po.
Salamat po, Senator.
Obligahin ko na mabayaran kayo.
Thank you po.
Salamat po sa pagpunta ninyo. Magandang hapon po.
Mm.
Saan pa kayo galing yan?
Novaliches pa po.
No, yes.
Ah, sige po, bigyan natin sila ng pamasahe.
Oo.
Yung pagpunta na dito, pabalik.
Yes po. Apo.
Kumain na po kayo.
Ibabalik po.
Opo, sir.
Sige po.
Mm.
Magandang hapon po ah.
Maraming salamat po, Senator.
Sobrang thank you po sa inyong tiwala.
Thank you po.
Magandang hapon po. Thank you.
Maraming salamat, ma'am. Kakausapin po namin kayo sa kabilang booth.